Nung una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste. Eh.
Trending na si Totoy Dila ng San Juan, nag-live matapos mamerwisyo ng mga nagtatrabaho, bumabiyahe at mga dumaraan sa San Juan nung piyesta. Ito ang mga sinabi niya. Pakinggan natin.
Andito pa rin yung water gun ko. Anda pa rin ako. Aantayin ko kayo dito sa San Juan. Tatandaan nyo. Ito, water gun ko na to.
Makikita na walang pagsisisi at tila nang aasar pa si Totoy Dila.
Dila ya. Dilaan mo. Ya, tanong ko lang, ano masasabi mo kay Parak?
Boss Parak. Andito na ako. Water gun ko. Inaantay ka na. Ano kaya?
Kita rin dito na tila pinaparinggan niya si Boss Parak na unang nag-call out sa perwisyong ginawa niya.
May kailangan silang gawin sa araw na yon, tapos babasain mo, eh di naabala sila. Na ikaw kasi, kayo kasi, wala kayong ginagawa. Kayo kasi, lamang sa inyo, marami sa inyo, may walang trabaho, na wala na kayong pake kung makakaabala kayo ng tao. Ang gusto nyo lang is mapasaya yung mga kanya-kanyang sarili nyo.
Ito, mga tambay lang daw yung nandito, ya.
Ano? Tambay. Kami nga mga tambay pinagkakapera mo. Ano? Boss Parak, manood ka ng live ko.
Tila hindi talaga natinag si Totoy Dila at sinagot pa si Boss Parak. At ito naman ang sabi ni Totoy Dila sa kanyang mga basher.
Bashers, bashers, bashers. <laughs>
Dami, dami, nagko-comment.
Bobo ka, proud ka pa?
Bobo ka daw, proud ka daw, bobo.
Kayo ang bobo, huwag kayo dadaan dito sa June 24. Babasahin ko kayo. Ano, kaya na.
Imbis nga na humingi ng paumanhin, ay nagbanta pa si Totoy Dila na babasain niya daw kung sinong makikita niya sa muling piyesta ng San Juan sa June 24.
Wala, di kayo ubra sa akin.
Ay, yan pa, yan pa, yan pa.
Boy Dila lang.
Ang boy di, ang boy di, ya.
Boy D, makita ka, Boy D!
Boy di.
Tangina nyo, mga iyakin!
Bakit?
Ano, bashers, bashers.
Adik ka daw.
Adik! Paano mo pagkakamala ng adik na itsurang ganyan? Namamaril lang ng water gun. Eh, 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 eh. Ah, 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 ah. Ah, paano mag-comment kayo na mag-comment? Eh, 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 eh. Ah, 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 ah. Mabwisit kayo, mabwisit kayo na mabwisit. Ninyo. Unang-una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. Hindi pwede kasi may meeting siya. Eh, binasa ko pa rin, piyeste. Eh, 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 eh.
Sa'yo na mismo nanggaling, Totoy Dila, na meron siyang trabaho. Pero binasa mo pa rin. Napakalaki mong gag.
Bashers, bashers, bashers.
<laughs> Hindi na bago sa social media ang mga ganitong tao. Dahil sabi nga nila, good or bad publicity is always publicity. Kaya etong si Totoy Dila, ginamit ang kanyang katang para sumikat sa social media. Paano ba sumikat sa social media? Kailangan mainis sa'yo ang sandamakmak na tao. Kaya habang naiinis tayo, sumisikat siya ng sumisikat. Pero isa lang ang request ko, mga netizens. Huwag na nating palagpasin ang isang to. Bago pa sumikat ang katangahan nito, tanggalin na natin to sa Facebook world.
Bashers, bashers, bashers. <laughs>